Dahil nga sa kabutihan nga nitong si Dea, ay hindi natuloy ang pinaplano nga nitong si Mitena kung saan pugutan nga ng ulo itong si Flamarra. Naawa siya rito at ibinulong nga nitong si Dea na magagamit nga niya ang naturang sangre dahil sa oras nga na naroon pa ito ay natitiyak niya na mababalik pa nga itong si Pirena ang sangre na kanyang hinahanap sapagkat ito'y kanyang anak. Kaya magagamit pa niya itong si Flamarra. Nakakasigurado si Dea na babalikan siya ng kanyang inang si Pirena. Samantala sa mundo ng mga tao ay inis na inis nga itong si Pirena sapagkat muli siyang binalik ni Imaw ng sapilitan doon. Matigas ang ulo ni Pirena, subalit alam ni Imaw na kapag hindi siya susunod, maaaring mapapahamak lang itong si Pirena, lalo't wala siyang hawak na anumang kapangyarihan. Siya ay mahina, kaya ang dapat ay tuparin niya ang nakalaan na dapat sa kanya, kung saan hahanapin nga niya ang anak, anak ni Danaya dahil naniniwala ang lahat na ito lamang ang makakatulong para tuluyang mapuksa nga itong si Mitena.
Ang
Ngunit mapilit si Pirena, hindi siya mapakali. Talagang pinuntahan pa niya itong si Almiro dahil muli siyang hihingi ng tulong dito. Subalit hindi siya tinulungan ni Almiro. Sinabi nito na dapat sundin na lamang niya ang gustong mangyari ni Imaw at dapat ay hanapin na nga niya itong si Terra. Hanggang doon na lang umano ang kanyang magagawang gagalaiti man siya sa galit at hindi niya natupad ang pangako niya sa kanyang anak na si Flamarra na balikan siya agad.
tulong.
Wala na siyang magagawa kundi hanapin na lamang itong si Terra. At sa mundo ng mga tao ay mahihirapan nga siya sapagkat iba ang kanilang pananalita. Nandun na nga at maubusan nga siya ng pasensya at ang isa sa mga tao ay kanyang papatulan. Hindi madali ang kanyang pagdadaraanan, subalit hindi sumusuko itong si Pirena. Kailangan na nga niyang panindigan dahil naroon na nga siya sa mundo ng mga tao at umaasa sa kanya ang iba niyang mga kapanalig. Kaya nararapat na makita na nga niya ang itinakda kung saan ito nga si Terra. Ayon pa sa kanya ay sisiguraduhin umano nga nitong si Terra na siya ay karapat-dapat at hindi sayang ang panahon na pinaglalaanan nga siya ng oras, subalit wala ding mapapala.